Morning, good morning. Ayan. So naghahanda ang inay ng inumin namin. Dahil sa mainit, syempre kinakailangan natin uminom ng malalamig. So gagawa ang inay ng melon. So lalagyan po ng konting gatas at yelo. Masarap na. <laughs> Ayan.
Yung masarap na kape. Kaya lang yung iniinom ko yung Milo.
Kami.
Ay.
Good morning. Ayan, kakain na po kami ng inay. So nagluto ang inay ng nilaga. So ang ilang, <laughs> yan po ang ang kanya pong uh, klase ng pagluluto niya po ay nilalagyan niya ng saging na saba at pechay, Tagalog. Ayan.
Tata.
Patatas. Wow, sarap. Masarap ang luto mo, inay. Inay.
Siyempre naman.
Ah! Okay, kain na po tayo.
Sige, sausawan.
So, nagkasabay din kami ng nanay pagkain. Kain po tayo. Dito katingin, inay, ha, dito. Ayan po. Mm. Patatas. Ibang version ng luluto ng nanay ng ano po, ng nilaga. Talagang marami pong vegetable. Sarap ng saging, ah. Mm.
Saan ka, Junior?
Oo, hindi na yung ano. Oo, iniwanan ko na doon.
Saan?
Wala, sa malayo.
Alin yung tricycle?
Hindi ka. Yung ano lang, yung...
Uy. Sarap. Patatas. Mm.
Yung pinagpiliin ako sa sampay.
Tanghalian at umagahan. Sarap. Liligo na po ako pagkatapos nito kasi baka may punta kami ni Tito Robert. Hmm. Inom kayo lagi ng tubig, inay, ha? Mainit ang panahon. Ha?
Hmm, mayot na ako na ano. Nasaging.
Ha?
Saging.
Ano pa?
Masarap ang saging.
Yes!
Ay, naligas ang kamay ko.
Ba?
Naligas.
Ninigas?
Huwag.
Teka, ninigas ang kamay na nanay.
Kailangan, yun na yung daliri lang.
Nagluluto kayo, tapos naghihinaw ng kamay. So, upakan ko naman po yung ginawa na nanay na juice, ang melon. Aba!
Ano sa gatas yun?
So ngayon ay kakain kami ng melon. <laughs> Ayan, bagay na bagay sa mainit na panahon. Kain tayo, nanay.
Kulang sa gatas to, ano?
Hmm?
Gatas, tama na to, ano? Ayos na eh.
Okay lang. Kulang daw po sa gatas pero okay na. Mm. Wala. Fresh na fresh. Naiyak yung aso namin. Parang hindi napapakain eh. Napakain na yon. Mm. Mm. Sarap. Mm. So may tira po, papakain ko sa aso.
Ay. <laughs> Kung tawagin sa amin ang ibon na yun ay kulo-kulo. Kulo-kulo, kulo-kulo, kulo-kulo. Ba talaga po pag nasa ano ka, medyo ang bahay niyo po ay sa gubatan at makakarinig po kayo ng iba't ibang mga huni ng ibon, lalo po sa gabi. Eh, hindi pa karaniwan. Kaya kung hindi po sanay, eh talaga naman matatakot kayo. So tubig po ito, hindi po Sprite. <laughs> Yan, nilalagay lang po namin para sa panlagay po. Hoy! So yan, natapos na rin po ang aming umagahan ng nanay. Napakasarap po ang niluto niyang nilaga na may sawsawang kalamansi at patis. So hanggang sa muli po. Ito po ang inyong Inay Banak. Lulubog, lilitaw, palitaw, bataw. Hanggang sa muli. Thank you po.